Basta.
One, two, three, go!
So yun guys, ito yung hotel na binubook ni Mr. dito sa Algrave. Ano siya, Pestana Blue Alvor Beach exclusive hotel. So 5-star hotel ata to. So yun guys, yung pagdating namin dito, nag-ano kami, nag-refresh, nagbihis kasi nakarating kami dito mga around 8:30 and gutom na kami diyan. Kaya bababa kami mag-dinner. Sa buffet, nandito kami sa buffet. Are you okay? So far, so ito for Carnel. Yummy, love? Lang food dito. Sweets food, fried rice. Dito. Pasta. Ito yung sweets nila. Hindi ako nag-sweets kasi busog. Meron din cheese doon. Namin nag-dinner. So lumabas kami sa dito kasi malamig. So bar siya dito. So yun guys, dito muna kami magtambay. Yun nga, kakatapos lang namin nag-dinner. So lumabas kami after namin nag-dinner. Nag-ikot-ikot konti sa may swimming pool. Kaso ang lamig. Grabe ang lamig. Tas yung jacket namin hindi makaya yung <laughs> lamig. Kaya pumasok kami dito. So ito yung pang entertainment sa mga bata. So nag-start sila nito ng 8 to 12 midnight. Yan. So nandito kami. Meron palang plano si Mr. dito. Kaya nandito kami nagtambay. Nag-request pala siya na kantahan si Carnel ng happy birthday. At ako naman na-surprise din kasi wala talaga akong kalam-alam. Nung nag-start na silang kumanta, hindi ko alam na for Carnel pala <laughs> yun. Tapos si Carnel din no, nag-ano din siya, nagtaka. Pero ang saya-saya niya, super. So isa to sa pinili ni Mr. na hotel kasi merong mga activities sa mga pambata. So sa susunod na video, pakita ko yung iba pang mga activities para dito. So ayan, tingnan niyo yung baby namin, ang saya-saya niya. <laughs> Nung una parang ano pa siya, nahiya. So nag-ano siya, nag-observe muna. So tas yung mga staff din dito, napaka-friendly nila. Nakipag-entertain sa mga bata. Sa Carnel, merong ano, lumalapit sa kanya kaso medyo ano siya, tumatakbo, nahiya ata. Yeah. So you have a cake and they sing for him.
I'll just take it to the room.
Yeah, let's go.
Okay.
Let's go, love.
Let's go, let's go, let's go. Chalo, chalo, chalo. Let's go.
Let's go.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Blow, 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 blow.
Happy birthday, Carnel. Blow one more.
More, more. Wow!
One more, one more, one more, one more. With me.
Okay, Baba.
Blow, blow, blow.
One, two, three, go.
One, two, three, blow. Blow, blow, blow. Blow.
Yeah!
One more, one more.
Okay, three of us. One, two, three, go.
Ah, yay!
Tomorrow is done. Thanks to Baba. Okay, good night, kiss. Good night. Love you. See you tomorrow. That's my times. Good night na.
Good night. Brum, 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 brum. Good night.
Good night.
And our birthday.
Yeah. Not for today.